Dasal bago matulog. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos at Amang mapagmahal, salamat po sa buong araw na lumipas. Sa mga tagumpay, mga aral, at sa inyong patuloy na paggabay. Patawad po sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakamali kong nasadya man o hindi. Linisin mo po ang aking puso at isipan, upang ako'y makatulog ng may kapayapaan. Panginoon, sa aking pagtulog ngayong gabi, ako po'y inyong ingatan at yakapin ng inyong pagmamahal. Protektahan mo rin po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Paggising ko bukas, bigyan mo po ako ng panibagong lakas, bagong pag-asa, at pusong handang maglingkod sa iyo. Lahat ng ito ay aking dalangin. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.